Ang tubig ay hindi lamang pamatid uhaw ng kalikasan at mga nilalang, Adamus. Kaya rin itong mag-utos upang dumaloy at bumagsak ang tubig kahit sa tigang na lupa. Isang matapat na kapanalig ang tubig na maaari mong tawagin upang wasakin rin ang iyong mga kaaway. At ang brilyante ng apoy, Flamarra. Hindi lamang ito sandatang nakakasunog at nakakapuksa ng mga kaaway. Ito'y nagbibigay rin ng saya at liwanag sa buhay na buhay na kalikasan at mga nilalang. Ang mga brilyante ay ang pinakamahuhusay na panday ng mga sandata.
Bukod sa mga Hathor, Ada?
Bukod sa mga Hathor, anak. At bilang mga itinakdang tagapangalaga, maaari kayong humiling sa mga ito upang pagkalooban kayo ng mga bagong sandata.
Kagaya po ng mga armas ninyo, Ashti. Galing po ba sila sa brilyante ng apoy?
Hindi, Tera. Iba ang kasaysayan ng aking alab at silab. Ngayon, bumalik tayo sa ating aralin. Isipin niyong mabuti kung anong uri ng sandata ang nais niyong hilingin at ibibigay sa inyo ito ng mga brilyante.
Nais ko ng dalawang sandata tulad ng aking Ada, na laging magpapaalala sa akin at sa sino mang aking makakalaban na ako ay mandirigma ng Hathoria at ng Punjabwe.
Ibigay mo sa akin ang mga sandatang katulad ng sa aking Ada. Maaasahan at mabisang gamitin sa digmaan.
Ako ay iyong handugan ng pana at mga palaso. At ng isang pares ng matatalas na piko, gaya ng aking nakasanayang gamitin.
Gusto ko sana ng isang mahabang baston. Parang yung ginamit ko sa Distrito sais para tulungan yung mga kapitbahay ko. Siyempre yung mas matibay, ha? At kung pwede sana yung nahahati sa dalawa. Parang arnis.
Iyan ang mga sandatang gagamitin niyo upang labanan ng patas ang mga kalabang walang kapangyarihan dahil hindi sa lahat ng pagkakataon ay aasa kayo sa mga brilyante. Ngayon, gamit ang inyong isipan, ay pag-utusan niyo ang mga sandata na muling pumaloob sa inyong kaibuturan. Magiging kapaki-pakinabang sa inyo kung hindi niyo laging bitbit ang mga ito at tatawagin lamang sa oras ng pangangailangan. Ngayon ay nasa kamay niyo na ang kapangyarihang magpasunod ng inyong nasasakupang elemento. Kilalanin niyong maigi ang mga iyan. Nang sa ganon ay magamit nilang lubos ang kanilang tunay na lakas.